Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may pupuntahan ka, at mga deal na ng nakaraan ay dapat kang makapunta, dahil may senyales na swerte ang magagawa na pakikipag-usap, at ngayong araw ang iyong iingatan ay ang madali kang magtiwala sa ibang kausap, kung sa mga bagong makakausap ng hindi ka makuhanan ng ibang swerte na dapat na sa iyo, at ngayong araw ay bigyan mo ng oras, ang minamahal na tawagan o sabihan ng malihis siya sa senyales na magbibigay sa kanya ng kalungkutan, kung mayroon siyang dapat na gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung may lumapit na mga kapatid at hihingi ng tulong sa iyo, pagbigyan mo kung may extra kang pera, nang parehas kayo mabigyan ng buenas sa pagkakaperahan sa hinaharap. Sa trabaho, ay may maayos na araw, walang senyales na problema, huwag ka lang magpapataan sa mga gawain, dahil madami sa iyo ang tumitingin para ikaw ay maungusan sa pag-asenso, na pwede sila ang magbibigay ng problema, sa mga araw na parating, kaya laging maging maingat lalo na ngayong araw. At ang Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number fifteen, number thirty-six at number four. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may mga bagay ka na gustong magawa sa pamilya, kung sa pagnenegosyo, ay dapat pang mag-isip ng plano pa na gagawin dahil may senyales pa na kulang sa iyong magagawa, kaya patuloy na mag-aral sa mga nakikita sa araw-araw, para mabuo sa iyong isipan ang pinakamagandang plano, at ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya, gawin mo ang nasa isipan mo ngayong araw nang makabuo ka ng paghahanda sa isang pagkakakitaan. Sa usapan naman sa pamilya, ay lagi ka lang maging maunawain nang hindi ka magkaproblema sa relasyon, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig, kung may bisitang dadalaw sa miyembro ng pamilya, ay may good vibes naman siyang dalang swerte ang magkasundo sila ay makakagawa ng naaayon na ikakaunlad ng kabuhayan, na resulta sa hinaharap ang mangyayari. Sa trabaho, ay ang pahiwatig ay mag-ingat ka ng husto sa buong araw, kung may dapat gawin at tapusin mo ng mabilis na dapat ay maayos na magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at ikakasaya ng mga superior sa iyong magagawa. Sa pagmamahalan may pahiwatig na magkakaroon ng maliit na problema, kaya dapat kang maging mas maunawain dahil doon mo mabibigyan ng mabilis na aksyon para ang suliranin ay magawa mo kagad na maging maayos ang pinapahiwatig. At ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number seventeen, number nineteen at number thirty-three. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig may biglaang pwedeng dumating na tulong financial na magpapasaya sa pamilya. At ngayong araw ay dapat kang maging aktibo ka sa mga gagawin, na pakikipag-usap sa mga kadil, dahil doon mo may lalabas ang kanilang mga gustong mangyari, na magagawa mo naman ang iyong pamamaraan, na mas maayos ang gusto maging resulta ang pahiwatig, at ang iyong iiwasan pang isa ay makagawa ng mabilisang pagpirma, dahil mahina ang pag-asenso kung makakapirma ka ngayong araw, sa ibang araw mo gawin ang pagpirma ng maging maganda sa iyong tagumpay. Sa pamilya sa miyembro ng tahanan ay dapat kang maging maunawain, kung may mga balakin sila na magnegosyo, suportahan mo lang lagi dahil nasa iyo ang swerte sa mga dapat nilang magawa, at nang mapigilan mo kagad ang mali nilang diskarte, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas ng pera, sa pagpapautang at kalugihan para sa iyo ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, manatili kang malambing sa minamahal, at sa miyembro ng pamilya ng laging may gabay sa tahanan, na magbibigay ng pag-asenso sa pamumuhay, at ang Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twenty-four, number ten at number five.
Cancer, maging mas matalas ang iyong isipan ngayong araw, dahil doon ka makakagawa ng mas kasiyahan sa iyong gagawin, sa pakikipag-usap sa mga kamag-anak, o maging sa mga kapatid, at ngayong araw kung may gagawin ka sa malayong lugar ay pwede kang tumuloy, dahil okay ang aura ninyo ng mga makakausap. Ang iyo lang naiiwasan na muli, ay ang maging mabait mong ugali, na madaling hingan ng tulong. Dapat kang maging matahimik at maging maramot muna, nang wala laging lumapit sa iyo, nahihingi ng tulong sa kanilang kasiyahan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay dapat kang maging masinop, ipon muna, mag-ipon pa ng mag-ipon dahil may senyales na may biglaang kang pwedeng magkaroon ng pagkakakitaan, na kailangan ng pera para kumita ka ng mas maayos. Sa trabaho, ang pahiwatig ay gawin mong mas maaga ang nakakapasok dahil isa yun para ikaw ay mabigyan na mapagkatiwalaan ng isa sa superior na babae, dahil sa iyong naipapakita na pagsisikap sa buhay trabaho. At ang Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number sixteen, at number ten. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may pupuntahan ka na malayo ay iyong gawin na puntahan, dahil may senyales na maganda ang magiging resulta, at basta maging wise at maging maingat sa pagbibigay ng iyong mga kaalaman, para sa hinaharap ay hanapin kang muli na buo na ang tiwala sa iyo, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang maging masyadong maunawain sa iba mong kakausapin dahil pwede ka nila na mabigyan ng kalungkutan dahil sa ikaw ay tutulong, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay umiwas ka sa pakikipagtalo at sa pag-inom ng alak, dahil baka ikaw ay biglang magalit, kalusugan mo ay hihina ang mga ugat sa iyong puso, at iwasan mo rin ang mga lamang loob ng hayop, kaya laging maging maingat ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho lang ay maging masinop sa mga gagawin, nang hindi madalaw ng suliranin, at sa iyong pera ay huwag ka magpapahiram sa mga kasama sa trabaho nang makaiwas ka sa tampuhan, sa kapwa kasama sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng magkaroon ng kalungkutan, kaya maging mapagmasid at laging may naaayon na pasensya, para magawa mong matapos na maayos ang senyales na kalungkutan ang pinapahiwatig, at ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number twenty-one, number thirty-two at number twelve. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay may isang lalapit sa iyo na tungkol sa trabaho, okay ang ilalapit ang
Pahiwatig pero dapat mong pag-isipang mabuti, basta maging positive ka sa malaking pagkita ng pera, at positive ka rin sa maliit na pagkita ng pera pero pangmatagalan, at nang ikaw ay makabuo ng gusto mong desisyon, at ngayong araw ay malakas ang iyong karisma, madali kang mapagkatiwalaan ng mga makakausap, kaya gawin mo lang ang nasa isipan mong tama at kung may kausap ka, ay magagawa mong magkasundo kayo ng naaayon sa gusto mo ang pahiwatig.
Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig ay bad parent sa iyo, ang magpalabas at pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema na pwedeng dumating sa iyo, na tungkol sa pera maging masinop ka na lang ngayong araw. Sa trabaho, ay may maayos na araw ang pahiwatig sa lahat ng mga gawain, ang iiwasan ay kasama sa trabaho. Dapat ay matalas ang mata mo at laging makiramdam, baka nasa samantala ang iyong karunungan, at kabaitan na puro sa iyo ang tanong nila ano ang gagawin ang pahiwatig, at madaig ka pa sa pagkuha ng magandang posisyon sa hinaharap, at ang Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number seven, number twenty-four at number thirty-one. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may ginagayak kang okasyon para sa pamilya, ay okay kahit gumastos ka na puro kapamilya, ang magsasama-sama ay makakaganda sa inyong aura ng mga swerte sa bawat isa, ang pahiwatig na magbibigay kasiglahan ng bawat kalusugan pa, at ngayong araw ay okay ang iyong aura, ng katalinuhan kung magagawa mo makipag-deal ay maayos mong matatapos ang gusto mong magawa ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa paggawa, at laging maging masinop dahil may senyales na ang isa sa iyong superior ay may ugali ngayong araw na masungit. Kung magkakamali ka, ay talagang mapapag-alitan ka ang pahiwatig, kaya dapat ay nakapokus ka sa mga gawain, nang makaiwas sa malungkot na araw sa hanap buhay. Sa iyong pera ay maging maingat ka sa paglalabas ang pahiwatig, kung may mga proposal kang madinig na okay ang kitaan ng pera, ay huwag mong intindihin ngayong araw, dahil mahina ang swerte mo sa investment kung gagawa ka ngayong araw.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging malambing sa minamahal, nang laging sumagana ang grasya ng katalinuhan, sa pag-iibigan sa pag-asenso ng kabuhayan, at ang Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number sixteen, number forty-two at number eighteen.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka, na may wise na kaisipan, sa gagawin na pakikipag-usap, dahil kung may magandang kabuhayan, siya ang dapat mong ingatan ang iyong karunungan. Sa usapan may reservation ka para hindi ka niya iiwanan ang pahiwatig, at ngayong araw ay wala kang pipirmahan ng mabilisan, nang ligtas ka sa problema at mapahiya sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang dapat ang minamahal, at mga anak ang iyong mabigyan, kung may extra kang pera nang patuloy na dumating ang good energy ng swerte sa pamilya. Sa trabaho, ngayong araw may pahiwatig na may maliit
Na problema, na pwedeng mangyari, dapat ka lang na maging alerto, at pag-aralan lahat ng gagawin. Nasa pag-iingat mo ang kayang magawa para makalihis ka sa suliranin ang pahiwatig, at mag-focus ka sa gagawin ng matapos ang araw mo na masaya sa trabaho. At ang Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nine, number thirty-four at number twenty-one.
Sagittarius, ngayong araw ay may pahiwatig ay may magbibigay ng saya sa iyo, dahil may padating na tulong financial na galing sa mga nagmamahal sa iyo, at ngayong araw kung may pakikipag-usap ka, ay iyong gawin, dahil okay naman ang iyong aura ng swerte, sa mga dapat na magawa. Ang iiwasan mo lang ay kung bibiyahe ka pa para makipag-usap may senyales na magagawa kang matalo sa usapan, kaya sa ibang araw mo gawin ang pakikipag-usap, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ngayong araw kung ikaw ay tutulong, dapat sa magulang at mga kapatid lang, nang lalong gumanda ang grasya ng kaalaman sa pagkakaperahan kung sila ay lalapit sa iyo. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may mapansin sa mga anak, nakakaiba na kung kumilos ang pagkilos ay umiibig na, ay laging mong alalayan at suportahan ng maging masaya ang kanyang pag-ibig.
Sa trabaho, ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, maging masaya ka sa mga gawain, at walang pagpapataan sa mga ginagawa at walang masyadong pagbibigay ng pagtitiwala sa ibang kasama sa trabaho, at makakauwi ka ng masaya sa tahanan. At ang Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink, color gold, number twenty-one, number thirty-six at number nineteen.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang mga pangarap na plano na negosyo, o makapag-abroad na trabaho, ikaw o ilan sa pamilya, ang unahin mo muna ang makagawa ng isang negosyo, kung may kapital ka ng pera kahit maliit lang, na pwedeng magbigay ng karagdagang income basta nasa plano mo lahat ay magagawa mong maging matagumpay. Ang dapat mo lang iiwasan ngayong araw, ang mga deal tungkol sa buy and sell ng hayop, at sasakyan para makaiwas ka sa gastos at suliranin sa pera sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa tahanan may senyales na pag-iingat sa mga tao na makakausap ng miyembro ng pamilya. Sabihan mo pag masyadong mahusay magsalita, at may kalakip pang maganda ang kitaan ng pera na mga sinasabi, ay dapat na maging wise o gawin na umiwas na sila ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga hihihingi sa iyo ng tulong, sa mga dapat na magawa, na gawain mas makakainam pa sa iyo na huwag gumawa ng pagtulong kung hindi ka sangkot sa gagawin, dahil katalinuhan sa pag-asenso ang labanan ang pahiwatig ng iyong gabay sa hanap buhay.
at ang Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number seventeen, number twenty-four at number eight. Aquarius, ngayong araw kung may mga tao na laging kinukulit ka sa isang pagnenegosyo, tukso sila ang pahiwatig. Kaya dapat mong pag-aralan na mabuti, kahit mga kakilala mo pa kung hindi ka nakadarama, na panatag ka ay iyong tanggihan na, pero kung masaya kang sa ginagawa na pag-aaral ay nasa pagkonsulta pa ang iyong gawin, sa ibang nakakaalam ang pahiwatig ng makabuo ka ng desisyon, at ngayong araw ay masaya ang iyong aura sa mga usapan, lalo na kung mga kapamilya ang iyong mga makakasama, at baka makagawa kayo ng idea ng pagkakaperahan, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita, lalo na kung ibang tao, dahil sila ay magdadala ng bad energy sa tahanan, kaya huwag magpapasok sa kabahayan ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya na normal, walang senyales na problema, maging maunawain ka sa buong araw, at patuloy na gagabayan kayo para sa pag-asenso, at pag-iingat sa mga bawat kalusugan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya ng buenas ngayong araw, kaya lubos kang mag-ingat sa mga gawain sa trabaho, para makaiwas ka sa pagkalito ng pagkakamali, kaya gumawa ka ng matahimik, nang makalihis ka sa mga biglaang suliranin sa hanap buhay. At ang Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-six, number eight at number seventeen.
Pisces, ngayong araw kung may biglaan o inaapura ka na magkita kayo ng makakausap, kung sa pagnenegosyo, ay mas naaayon na iyo munang ipagpaliban ang pakikipag-usap, dahil may aura ng bad energy ang magiging usapan. Kung talagang kayo ay magkakasundo ay dadating talaga ang ganoong good vibes ng swerte ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay huwag pipirma kagad ng kontrata, dapat ikonsulta pa ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay huwag kang magpapautang sa ibang tao ngayong araw, ang dapat na iyong tulungan ang kapatid kung sila ay lalapit sa iyo, at pag-unlad ng iyong pera, at kung mabibigyan mo sila ng tulong at ang magulang ay mas maganda ang pahiwatig ng gabay.
Sa trabaho, ay may maayos na buong araw at masaya kang makakagawa ng mga gawain, at kung may mga importante na mga gawain ay maging maingat ka, ang iwasan mo ang kasama sa trabaho na mahilig magdala ng usapang chismis, dahil tukso siya ng abala at ikakabagal ng iyong mga magagawa, dapat na maiwasan mo muna siya ngayong araw. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, ang maging malambing ang maganda sa minamahal, na siyang magpapaganda ng pag-iibigan at mga positive energy sa tahanan ng pag-asenso, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number fourteen at number thirty-six at number twenty.